Alright mga kamungkil. Time check, mag alas 5 mga kamungkil, no? So, buong araw tayo dito. Medyo nakarating ako dito mga kamungkil, pasado alas 8 na ako nakaumpisa sa trabaho dito sa Catalunan project. Okay. Update tayo dito mga kamungkil. Gaya ng previous upload ko kagabi mga kamungkil is ngayong araw mas magtra-trusses tayo. Okay. So ayan, itong part na to dito mga kamungkil is hindi pa talaga siya nagagalaw, no? Kasi tawag nito, ito yung panghuli namin trabahuin ito dito na part, no? Dol! Uyang <laughs> idol. So dito mga kamukil, ito na yung trinabaho namin kanina, no? O trinabaho ko, no? While yung sila idol, si Dudong, yung atong mga finisher, ayan, nagpapalitada sila dito. Ayan, back to back yan mga kamukil. Pinauna ko dito sa taas kasi nagtrusses na ako mga kamukil, oh. O, ngayong hapon, lumipat sila dyan, no? Sasagad na yan. Bukas, papunta di mula sa taas papuntang baba. Okay, kiyatin natin yung ating pagtratrusses dito. So ito yung forma ng roofing nito mga kamukil na dinisenyo ko. Ayan, so dahil malaki yung tiwala sa atin ng may-ari, kaya ano tayo dito, no? Naging maingat din ako sa bawat galaw o trabaho. Although may nakita naman siyang picture nito at hindi niya lang masyadong na ano, hindi niya masyadong maintindihan kung ano talaga yung finish niya. So ito yung kalalabasan ng ating pagtratrusses. Yan, napapansin nyo, layer-layer siya. Kaya kung napapansin nyo, medyo mataas dyan, pababa siya. Tapos ito yung pangatlong layer niya, pababa siya dito mga kamukil. So bukas ito yung titirahin ko. Matatapos to bukas mga kamukil na araw, itong pagtratrusses pati yung fascia frame natin. So dyan sa harap nakapag-umpisa lang ako pag ano ng fascia frame, no, pagpurma. O, bukas na araw mga kamukil, sisikapin ko tong matatapos to lahat. Itong paglalatag ng parlina. So ito na lang na part dito mga kamukil yung gagawin ko ng trusses, no. So paglalagay ng girth at saka no ng parlina, no. So ito na yung pinakaporma niya. Sa loob ng isang araw mga kamukil, ito lang yung natapos. Nag-umpisa ako mga kamukil alas 8 pasado. Ayan, kasi dumaan pa tayo sa Tigato project. Nag-iwan pa tayo ng trabaho doon. O, kukunti na lang kasi yung mga trabaho doon at halos pintors na lang yung naiiwan. Ito siya, dalawang layer lang, no? Dalawang span yung natapos ko sa pag ano ng parlina. Napapansin nyo, dikit-dikit yung parlina natin, di ba? O, malamang may mag-comment na naman ito. Uunahan ko na kayo, no? O, kadalasan, grabe naman, kawawa naman yung may-ari niyan. Dikit-dikit yung parlina, no? Siguro porsyento rin. Yes, porsyentuhan ako dito. Kaya mas marami materyales, mas malaki yung income sa totoong salita, no? O, ngayon, pwede ko namang bawasan ng parlina to. Ang mangyayari kasi mga kamukil, kung nasanay lang tayo sa hanggang rib type lang ng mga design na bubong or corrugated, o malamang yung ating spacing 80 cm yung pinaka maximum o 0.7, 70 cm. Ito kasi mga kamukil, hindi pwedeng lumampas tayo sa 70 cm yung ating spacing. Kasi yung style ng roof dito mga kamukil, iba. Hindi siya tile roofing, hindi din siya corrugated, hindi din siya rib type, no? So Valencia type siya mga kamukil sa planta ng Steel Tech. So may minimum na spacing ng bakal na hinihingi doon, no? Kasi kapag hindi mo yun masusunod mga kamukil, yung pag ano natin, pag tira natin ng tek screw sa bubong, papasok at papasok yung tubig kapag hindi nasunod yung spacing. Kaya gustuhin ko mang i-adjust yung mga spacing mga kamukil, ilayo ko siya ng konti para hindi tamaan yung may-ari sa materyales. Hindi po pwede, no? Dahil yung minimum na spacing na hiningi sa roofing na ilalapat dito, yun talaga yung masusunod. Yung spacing na hiningi doon mga kamukil, 0.60, no? Kaya ito yung sinusunod ko. Bawat spacing niyan 60 cm yan mga kamukil papunta doon, no? So kung abangan nyo na lang pagdating ng ating bubong, baka kasi gusto rin ng mga kliyente nyo o gusto rin ng mga magpapagawa ng bahay yung ganitong klaseng bubong, at least sa mga kontraktor na makakita ngayon dito na hindi pa nakakagamit ng ganitong klaseng bubong, may ideya kayo kung ano yung spacing niya. Pagka ganong klaseng mga bubong mga kamukil, meron siyang hinihinging sloping ng degree, tapos minimum spacing ng parlina natin, no? Yung spacing na hinihingi sa, o yung minimum na degree o sloping mga kamukil na hinihingi sa roofing na ilalapat namin dito is 15 degree, no? So hindi siya bababa sa 15 degree, mas tataas siya, mas maganda. O ito mga kamukil, nasa 35 degree kami mga kamukil, no? Yung aming pagka-slope ng aming roofing dito. Ayan, o. So pa-layer-layer siya. So bukas kahit wala pang ano to, wala pang gutter, pag mabuo lang yung pasya frame mga kamukil, ano na to, maganda na tong tingnan, no? Bukas na araw yari to. Baba tayo mga kamukil. Okay. So while sa baba mga kamukil, ayan dito, silipin natin kung ano yung natapos nila kasi buong araw ako dito sa taas mga kamukil. Aray ka. So yung ating mga mason, nagpa-pile na rin ng CR. Ayan o, yung toilet natin sa kwarto na to. And then dito sa kabila, tingnan natin. Mas mataas na pala dito mga kamukil. Dito kasi si ano lang nag-pile dito eh. Si Jimmy, no? Oh, naghuhukay si Jimmy. <laughs> Solo-solo ni Jimmy, Idol Jimmy dito. Oh, at least mabilis oh, nakapag-pile na siya. Oh, dito, La Master Lando, ayan oh. Oh, nabuo na rin yung toilet dito. Ayan. So yung kulang nito, bago natin flooringan, siyempre Pag-aabang naman ng mga sanitary water line o water supply, no, yung ating gagawin dito. So lahat ng mga water supply dito, walang dadaan sa ilalim ng flooring, lahat po nasa gilid doon sa labas, no? Just for in case na magka leak o may trouble, madali siyang hanapin at walang madadamage na mga materyales. Okay. O, ito na yung kabubuang forma mga kamukil, oh, ng ating roofing dito sa Catalunan project. Okay. Hanggang dito na lang mga kamukil. Kasi pupunta pa tayo ng Tigato, no? So, yan. May bago tayong zone na project mga kamukil na kung saan pang-apat na akong pang-apat or pangatlo na kontraktor na magtratrabaho daw, no. O, grabe, naawa ako sa may-ari. Kaya kung may tiwala siya sa atin mga kamukil at tayo yung ipapatrabaho niya, hindi muna ako magsasalita sa ngayon, no. Basta isa lang yung nasa isip ko. Ayusin yung mga iniwang hindi maayos, no, sa unang nagtrabaho. Right. Oh, yan na. Tingnan natin dito. O, bukas ito yung pinaka huli nating lalagyan ng ganyan, no. So napansin nyo mga kamukil, pa-diagonal siya eh. O, mahirap to, no? Lalo na pagkabit ng gutter nito, abangan nyo. Mahirap pagkanto ng mga gutter o ng gutter nito pagka ganito, diagonal siya. Ay, ito. Yan na yung natapos ko ngayong araw na yan, no? Start ako alas 8 pasado nag-umpisa. O, hindi na siguro lugi, no? Sa isang araw na trabaho, ganyan, matatapos natin. Ano, papunta doon, no? O, dalawa kami, yung helper ko is baguhan pa lang talaga, no? Ako lahat, kumbaga kung ano lang yung iuutos ko, ano yung ipapakuha ko, yun lang yung trabaho niya. Mula pagsukat, pagcutting, o lahat, no? Sa atin. Train ko siya mga kamukil, ano, pinsan ko. Kaya gusto ko ring matuto. Kung sakaling iiwan ko na itong ganitong klaseng trabaho, panatag na rin yung loob ko na matuturuan ko lahat ng mga pinsan ko, no? Kung kursunado sila, kung kursunada sila sa ganitong klaseng talento. Okay, thank you mga kamukil, maraming salamat.